Kilala ang Lucban, Quezon dahil sa kanilang longganisang Lucban at pansit habhab. Pero alam nyo ba na dito nyo rin matatagpuan ang masarap na kainan at kapihan sa Lucban, Quezon? At syempre, kung saan may masarap sa Lucban, pupuntahan natin yan! Pumunta nga pala ako dito sa V Cafe at Vel Foods. Syempre, para tikman ang kanilang nagsasarapang mga pagkain. At syempre, ang kape na ipinagmamalaki ng V Cafe. Bukod sa napakaganda ng ambience ay malamig pa ang simoy ng hangin. Syempre, hindi mo na kailangan pumunta ng Tagaytay para magkape. Siguradong sulit ang pagdayo mo pag dito ka pumunta. Tahimik ang lugar at talagang masarap tambayan. Freshly ground coffee beans nga pala ang gamit nila dito. Meron din nga pala silang espresso machine para talagang masarap ang kape. And take note, pwede nilang i-adjust ang tamis na gusto mo. Hindi lang sila basta nagtitimpla ng kape. Ina-adjust nila ito depende sa preference mo. <laughs> Kaya sinisigurado ko na e-enjoyin mo talaga ang kape na to. Sa totoo lang eh, napakasarap talaga magkape lalo't malamig ang panahon. Alam mo naman sa Lucban, malamig ang hangin. Para ka na rin talagang dinala sa Tagaytay. Sa mga mahilig magkape dyan, hindi nyo na kailangan dumayo pa sa napakalayo. Sinisigurado kong babalik-balikan nyo to kapag ka natikman nyo.
So titikman natin to. Wala pa to sa menu. Tingnan nyo naman. Okay, so dito nyo yan matatry sa V Cafe. Kung Lucbanin ka, dito ka pumunta, hindi ka magsisisi. Let's go! Okay guys, so ito, bago sa product nila to. Ngayon, hulaan nyo ang pangalan. So ang makahula ng pangalan nitong coffee na ito, magkakaroon ng isang coffee sa kanila. So ayan. Tama ba? Tama ba? <laughs> Ayan, approve. <laughs> Ang ganda ng pagkakagawa. Oh. Sobrang silky niya. Wow.
Marami kayong pamimilian na drinks sa kanila. Hindi lang basta coffee kundi marami pang iba. Pero sinisigurado ko na lahat ng coffee nila ay masasarap talaga. Malapit na palang maghapunan kaya pumili na rin kami ng aming kakainin ngayong gabi. Pati mga pagkain nila dito ay pangmalakasan din. May sandwich, pasta, appetizer, and more. Montage muna tayo ng in-order namin. Talaga nga namang gutom na ako kaya simulan na natin kumain. First bite ko ay pagkainan. Ito yung mga pagkain kahit araw-araw mo kainin ay talagang hindi ka magsasawa. Napaka-crunchy at talagang malinamnam. Ito yung mga pagkain alam mong hindi tinipid. Talaga nga namang pinaghandaan at pinag-isipan. Marami rin ang kanilang serving kaya isang order mo lang ay sisiguraduhin nilang busog ka.
Hinding-hindi ka mabibitin kapag ka dito ka pumunta.
Ay, Jandel, takam na takam na kami. Eh, saan ko ba sila matatagpuan?
Matatagpuan lamang sila sa Greenville Subdivision. Ipagtanong mo lamang sa mga Lucbanin at alam na alam nila ang lugar na yan. Pagpasok mo ng subdivision ay kakaliwa ka lang. Huwag ka mag-alala at hindi ka naman maliligaw. Madali lang mahanap, pero kapag ka hindi mo mahanap ay pwede mong itanong sa mga Lucbanin. Mag-dessert naman tayo ng halo-halo ngayon. Ay, grabe naman sa pagkaka-overload nito. Kitang-kita niyong siksik liglig nag-uumapaw. Ang sarap lang talaga kumain ng dessert pagkatapos mong kumain ng meal, ano. Tapos ganitong dessert ang kakainin mo? Ay, talaga namang panalo. Sa sobrang dami nito ay pinaghatian pa namin. V Cafe at Vel Foods, wag nyo naman masyadong galingan. Nasisira ang diet ko niyan. Pero kung gantong kasarap ba naman ang ihahain sa'yo araw-araw eh, hayain ang manaba. Lagi mong tatandaan, deserve mo ng masasarap na pagkain kagaya nito. Kaya wag mong tipirin ang sarili mo. Paminsan-minsan ay kailangan mo ding itreat ang sarili mo. Tag mo na yung gusto mong isama. Ilagay nyo na rin ang picture nyo sa comment section kung nakapunta na kayo dito. Follow JanDel Vlogs for more videos. Comment, like, and share nyo na rin kung nagustuhan nyo ang ating video. Hanggang sa muli, paalam!